Mga ka-Republic, inisang tabi muna ng Meralco ang masakit na kabiguang ibinigay sa kanila ng Barangay Ginebra at hinarap ng buong tapang ang Macau Black Bears na tinalo nila sa score na 97-85. Kung si Justin Brownlee ang tumapos sa kampanya ng Bolts sa Governor's Cup sa PBA, ay kaibigan naman ng Ginebra Import ang tumulong sa tropang kuryente upang simulan ang magandang kampanya dito sa East Asia Super League. Naging teammate ni Justin Brownlee si DJ Kennedy na ngayon ay import ng Meralco. Samantala, hanggang ngayon ay marami pa rin ang naaaliw o natutuwa sa tila pagkatulala o pagkagulat ni RJ Abarrientos sa krusyal na 3-point shot ni Justin Brownlee na nagbigay ng panalo sa Ginebra sa Game 2. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, maliban sa focus pa rin ang Ginebra sa kanilang team practice upang di kalawangin habang hinihintay pa ang makakalaban sa semifinals, wala pang masyadong ganap kaya light moment muna tayo. Pwede naman sana akong mag-clickbait o mag-imbento ng balita tungkol kay Troy Rosario at sabihin ko sa inyo na nakikipagnegosasyon na siya sa Ginebra, ngunit hindi kaya ng apog ko na paasahin kayo sa isang balita na wala pang linaw. Magiging malaking tulong nga po sana sa Gin Kings kung mahihikayat nilang sa kanila pumirma si Rosario, ngunit ang kampo lang po ng Ginebra Team Management at kampo ng former TNT player ang nakakaalam ng tunay na score. Sa Ginebra ba siya pupunta o sa Meralco o kung saan mang team na gustong kuhanin ang kanyang serbisyo? Interesado raw ulit kay Rosario ang TNT. Sa totoo lang, malaki ang ilalakas ng Barangay Ginebra kung ma-acquire nila si Troy Rosario at isabay mo pa ang pagbabalik nina Jamie Malonzo at Jeremiah Gray. Plus nariyan pa si Stephen Holt, RJ Abarrientos at healthy na rin si Scottie Thompson. Mai-imagine natin ang problemang dadalhin ng mga ito sa kalaban. Anyway, wala pa nga pong katiyakan kung magiging kabarangay na si Troy Rosario. Hindi natin alam kung ano ang magiging desisyon ng 6'7" big man. Pero ang tiniyak ni Rosario, isisecure na raw niya ang future ng kanyang pamilya. Ibig sabihin, pupunta siya sa team na makapagbibigay sa kanya ng pinakamagandang offer. Samantala, kung muli na naman tayong pinahanga ng heroics ni Justin Brownlee sa Game 2 ng Best of 5 quarterfinals nila laban sa Meralco, hindi lang tayo mga fans ang nagulat at napasigaw.
Nagulat din at sandali pang natulala si RJ Abarrientos na kasama sa limang players ng Ginebra sa loob nang itarak ni Justin Brownlee ang 3-point shot na nagbigay ng panalo sa Gin Kings. Halos tiyak na sana ang panalo ng Bolts sa Game 2, lamang ang mga ito ng 2 puntos ngunit hinablot pa ni Justin Brownlee ang panalo. At habang nagbubunyi nga po ang pro-Ginebra crowd, dito nakita ang sandali ring pagkagulat ni RJ Abarrientos. Mismong Ginebra teammate na amaze sa husay ni Justin Brownlee.
Yeah, if you see me, I was stunned nung tira ni Justin Brownlee, napawaw na lang ako kasi nung time ng 2016, way back 2016, Game 6 ata against Meralco din. Nanonood na ako nung kasi high school ako noon eh. So, ngayon, parang nilagay lang ako sa game na, okay, teammate ko si Justin, tapos ginawa niya ulit yun na teammate niya ako. So, sobrang grateful, blessed ako na nakita ko yun, na-witness ko yung Justin Brownlee, yung greatness ng Justin Brownlee sa Ginebra.
Hindi ka makapaniwala pa rin.
Hanggang ngayon, hindi pa rin. Hanggang ngayon, hindi ko alam paano ko makakamove kasi nanalo na naman kami. So, sobrang blessed ako, sobrang thankful ako.
Samantala, mabilis na nag-move on ang Meralco mula sa mapaklang sweep na naranasan sa kamay ng Barangay Ginebra. Sa pagsisimula ng kanilang kampanya sa East Asia Super League, ibinuhos ng Bolts ang ngitngit sa Macau Black Bears 97-85. Ginanap ang laban kagabi sa Mall of Asia Arena. Kung pinalasap man sila ng Ginebra at ni Justin Brownlee ng tatlong sunod na talo dito sa East Asia Super League, ay tinulungan naman sila ng kaibigan ng Ginebra Import. Teammate ni Brownlee si DJ Kennedy sa St. John's College na naglaro sa NCAA Division 1 sa US. Nag-contribute si DJ Kennedy ng 17 points, 9 rebounds and 7 assists. After ng game, sinabi ng Meralco coach na si Luigi Trillo may nakikita raw siyang pagkakatulad sa laro ni na Brownlee at DJ Kennedy. Samantala, sa mas naunang laro kagabi ay hindi naman pinalad ang SMB laban sa Suwon KT, isang team from Korea. Talo ang Beermen 87-81. Hindi napigilan ng magsiserbisa ang import ng Korean team na si Rayshon Hammond na umiscore ng 39 points. Ang import ng SMB na si AJ Anosike ay naging import ng Suwon KT noong 2022. May 34 points si Anosike para sa Beermen. May 19 points naman si Junmar Fajardo. 8 puntos lang ang kontribusyon ng second import ng SMB na si Quincy Miller. Bali dalawang sunod na pagkatalo ito para sa mga bataan ni Coach Jorge Gallent dahil na-upset din sila ng Converge sa kanilang quarterfinals match noong Lunes dito sa PBA. Lamang pa rin ang SMB 2-1 at bukas gaganapin ang Game 4. Malalaman natin kung tuluyan ng mapapatalsik ng Beermen ang Fiber Xers. Kapag nanalo ang SMB bukas sa semis ay makakaharap nila ang Barangay Ginebra. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out at maraming salamat sa suporta mo, Armando Miguel. Yan din ang tingin natin. Shout out din sa iyo, Rosemary Juan, at sa iyo, Via. Happy watching sa inyong maglola. Sa iyo rin, shout out Armando Miguel. Yes, pinakamahusay, pinakamagaling si JB. Sa iyo rin, shout out Sahara Higia. Good luck sa team natin sa semis. Sa iyo rin, shout out Mercedes Espeleta. The pleasure is mine. Tagahanga kasi ako ng Ginebra. Sa iyo rin, Merson Kabady Vlog. Ingat ka lagi dyan sa Oman, Kabayan. Sa iyo rin, shout out Borlagatan Donald. Yes, nakakabilib naman talaga ang mga ginagawa ni Justin Brownlee. Shout out din sa iyo, Ricardo Cabato. Kahit SMB pa yan, sabi niya, kaya ng gin yan. Sa iyo rin, Team Reyes. Yes, narinig ko rin yan. Sa iyo rin, shout out Rico Nicanor Factor. Yan, sinagot ko na ang kahilingan mo. Sa iyo rin, shout out Papa Kiko. Yes, good luck sa team natin. At sa iyo, Doroteo Rimanes, sinadya, sabi niya, shout out. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.